Gaano kalakas ang Israel? Lakas ng militar. Sundalo. Tinatayang may humigit kumulang one hundred seventy thousand aktibong sundalo at higit four hundred fifty reservists na pwedeng tawagin sa oras ng pangangailangan. Air Force. Isa sa pinaka-advanced sa buong mundo. Meron silang modernong fighter jets gaya ng F thirty-five Lightning stealth technology. Malakas ang kakayahan sa airstrikes at surveillance. Missiles at defense systems. Sikat ang Iron Dome, isang sistema na kayang sumalo at sumira ng rockets na papunta sa Israel. Meron ding mas malakas na defense systems gaya ng David's Sling at Arrow missiles para sa long-range threats. Navy. Maliit pero high-tech ang Navy ng Israel. Kayang mag-operate sa Mediterranean Sea at magbantay sa mga dagat. Nuclear capability. Hindi inaamin o itinatanggi ng Israel na may nuclear weapons sila. Pero ayon sa international experts, tinatayang may eighty to one hundred nuclear warheads sila, secret or undeclared. Lakas sa teknolohiya. Isa ang Israel sa nangunguna sa cyber warfare, surveillance tech at defense innovation. Mahusay sa pagbuo ng spy satellites, drones, artificial intelligence para sa depensa at cyber attacks laban sa kalaban. Ekonomiya at suporta. Malakas ang ekonomiya, lalo sa tech sector at defense industry. Malaking suporta mula sa United States, pera, armas, intelligence sharing. Buwad ng kalakasan ng Israel, modern at high-tech na militar, lalo sa Air Force at missile defense. Posibleng nuclear power na nagbibigay ng deterrence sa kalaban, malakas sa intelligence at cyber warfare. May matibay na alyansa, lalo na sa U S. Ang kahinaan nila, maliit ang populasyon at sukat ng bansa, kaya kailangan nilang umasa sa high-tech defense at mabilis na mobilization. Palibot sila ng maraming kaaway kaya laging handa at alerto. Gusto mo ba ng military comparison ng Israel at Iran?